May panahon para sa lahat. Panahon ng pananahimik, panahon ng pagtangis, at panahon para sagutin ang lahat ng paninira. Matagal na nananahimik si Beverly Labadlabad sa kabila ng mga umiikot na issue patungkol sa di umano'y relasyon nila ni Elias. Bilang kaibigan, diretsahan ko siyang tinanong, totoo ba, Beverly, na may relasyon kayo ni Elias? Direkta ang sagot niya, wala. Pero bilang isang tao na ayaw basta-basta maniwala, sinabi ko sa kanya, handa akong ipagtanggol ka, pero sa isang kondisyon, pwede ko bang makita ang conversation ninyo ni Elias sa Messenger mula sa simula? Walang pag-aalinlangan, pinakita ni Beverly ang buong conversation. Dito ko nakita na puro negosyo at marketing strategies lang ang pinag-uusapan nila, lalong-lalo na para sa nalalapit nilang concert abroad. Pwede niyong itanong yan kay Elias. Isa sa mga napansin ko na naka-line up na ang interview ni Elias kay Boy Abunda. Ready na ang hotel at pati ang plane ticket ayos na. Pero base sa nabasa ko, hindi natuloy si Elias dahil nag-away sila ni Abby at hindi siya pinayagan. Lahat ng gastos, si Beverly ang nag-shoulder. Pero in the end, hindi natuloy ang plano. Dito, malinaw na mayroon sabotahe. Sa palagay ko, may connection si Abby sa mga naninira kay Beverly at naniniwala ako, ito ay well-funded na demolition job. Naniniwala ako na hindi intensyon ni Abby na sirain si Elias. Pero dahil sa mga sulsol at sa mga taong nasa likod niya, yun ang magiging epekto ng hindi niya nalalaman. Bilang political vlogger, nakarating sa akin na may mga kapwa vlogger na binabayaran para lang siraan si Beverly Labadlabad. Mga videos, edited, A I-generated photos, at karamihan anonymous. Walang mukha, walang tunay na identity. Sino ba naman ang maniniwala sa mga vlogger na yan na obvious naman na mga bayaran? Isa lang ang malinaw, malaking kasinungalingan, orchestrated at well-funded na galawan. At sa mundo ng social media, normal na may mga pera at koneksyon ang ganitong style ng paninira. Ngayon, Abby, ang maipapayo ko, ang pinag-uusapan dito ay ang karir ni Elias. Lumayo ka sa mga tao, ang hangad ay pabagsakin si Beverly. Dahil ang unang-unang maapektuhan dito ay si Elias mismo. Huwag mong hayaan sirain ng mga basher ang relasyon nyo. Mahalin mo si Elias at suportahan mo ang management. Sumama ka sa lahat ng concert, pero tandaan mo, support ka lang. Huwag ka makialam sa transaksyon ni Elias at sa management. Magkaisa tayong suportahan si Elias at ang management niya. Huwag tayong magpadala sa sulsol at paninira.